<clears throat> So yun, hello po, ma good morning sa lahat. Ah, ito kagising lang. Uh, nag-ready ako ng coffee muli. Uh, so yun bro, ay nung duty ko last nung hapon, uh, gabi na ako nakauwi, gawa na yung kapalitan ko ay hindi siya pumasok, yung pang second, second service, yung pumalit na lang sa akin yung pang third service. So, uh, ay, ang ibig sabihin nun ay nakuha ko na yung duty ng second service nun. Kaya dumating ako dito sa bahay, mga gabi na, dapat ang out ko ay two ng hapon. Ayun nga, hindi pumasok yung kapalitan ko na dapat ay two to ten siya. Kaya sabi eh, nasa hospital, pero pumasok naman siya ngayong umaga. So hindi ko alam kung ano yung, kung ano ang, um, totoo po doon. <laughs> Kasi kausap ko siya kagabi, yung nasa duty ako, sabi niya kung pwede daw siya papalit sa akin ng six. Pero ang duty na dapat ay two ng P M. Eh, sabi sa akin kung pwede daw siyang ah, pumasok ng six, papalitan ako ng six P M. Eh, sabi ko, mayroon naman ako din ako pupuntahan. Sige, sabi ko, cancel ko na lang aking pupuntahan. Uh, pumasok ko na lang ng six. Pero pagdating po ng six o'clock, hindi naman siya pumasok. Ang rason po, ang kanyang sinabi ay nasa hospital, masakit daw yung tiyan niya. Pero nasa, ngayon, nasa, naka-duty siya ngayon. Siya kumuha ng duty ko ng pang six to two. Kasi ang duty ko dapat ay six to two. So siya ang naka-duty ngayon. So ang gagawin ko din naman, uh, para maka, mabawi niya yung absent niya kahapon, mm, mag-out din siya ng, ng gabi na. Ang papalit sa kanya yung pang third shift. Tapos bukas ako papasok ng six para bumalik yung dati kong normal duty. <laughs> So yun po yung nangyari po sa aking duty na nagkagulo dahil po sa kanya. Pero okay din naman lahat. Kaya hindi ko maintindihan kung ano yung totoo sa kanya. So yun, na mahaba po yung aking intro. Uh, good morning sa lahat at sana sa ligtas kayo sa araw na ito. So ito ay umaga na dito sa umaga na po dito ay nag-ready ako ng coffee. Meron akong coffee sa biko tapos pandesal. <laughs> So yan po, yung biko na bagong luto. Ang ano lang yan, fifty pesos lang. Tapos meron tayong twenty pesos na pandesal. Hindi ko naman kakainin lahat. Kaya kay Martin iba dyan. Tapos siyempre may coffee tayo. Hindi na walan ng coffee pag umaga talaga. Yan. Yan ang ating almusal. Pero mamaya magluto tayo ng dinirado na, na isda. <clears throat> So yun po, uh, coffee tayo mga bro at mga kalodi dyan. Mm. Ayun, <clears throat> coffee po tayo. Ayun na pala pero um, sa mga po, yung mga mayroon pong nag-comment at nagtanong kung ano po yung aking trabaho. Ang ano po, ang trabaho ko po ay uh, kusinero po sa hotel. Yun ang aking trabaho. <clears throat> Sa may uh, Kawit banda. Yung malapit lang dito sa amin. Kaya ang ginagamit kong pagpasok ay yung electric scooter, uh, scooter yung ginagamit kong pumasok.
Eh, kasi may motor din ako. Uh, yung hindi sa akin yun, pero kay Mark yung electric scooter, hiniram ko, tapos yung motor, yun ang ginagamit niya. So yun, so yun po. <laughs> Sana po ako nagtatrabaho sa hotel po, isang kusinero po. Yung may, mayroon kasi nagtanong. Yun. <laughs> Salamat po sa nag-comment and mega love shout out po sa iyo. <clears throat> Ano po ako doon, um, <clears throat> bago pa lang, wala pa ako isang year, isang, isang taon, wala pa ako isang taon. Nung ano lang ako doon, nung January lang akong natanggap, nag-apply. Yun. January four, January four this year, this, this year. Alam ko January four rin o fourteen. Yun, basta ganun. Uh, month of January ako natanggap doon sa aking trabaho. Sa hotel po yun, tapos uh, kusinero po ko doon. Hmm. <clears throat> Nung next year, ano, sa susunod na taon, January. Kasi Bram, kasi dyan. Kapayan mo dyan. Shh. Bran, alis na dyan. So sa January, mag-isang taon na po ako sa aking trabaho. Hmm. Here. Bran. Makulit po si Bran, yung kanyang C R ay ang dumi na. Hindi pa nilinisan, pangalawang, pangalawang araw na. So mamaya linisan ko yan. Natapos ko lang yung aking coffee. You know, ang gugulo-gulo niya. Okay na yun, Bran. Shh! Uy! Shh! Bran! Come here.
Tinatabunan niya yung kanyang ano. Tinatabunan niya yung kanyang ihi. Pero dami niyang dumi doon na, <clears throat> na lilinisin. Mamaya linisin ko yun. So, yun. So, yun po, hanggang dito ating vlog. Salamat sa mga support at uh, pag-watching yung aking munting video. Thank you very much at sana ay nasa ligtas kayo sa araw na ito. Thank you very much at God bless you more and bye-bye.